Mula po nang matsambahan kong lutuin itong aking ulam na ibabahagi sa inyo, madalas ko nang lutuin. Sarap na sarap po kasi ko, ang mga halo na may hindi naman po kamahalan. At syempre, lalahukan po natin ng baboy. Kung ano meron kayo, manok din po, pwedeng pwede. Hello po sa inyo, welcome po sa Chef Ron Bilaro Cooking Channel. 5 piraso ng bawang, papaya, paminta, katinik na patis, isang kutsarang patis. Pag malambot-lambot na po yung papaya, bantuan na natin ng isang tasang tubig. O, tinidor na laang ang gamitin nyo sa pagliligis nyo nitong ating itlog na maalat. Ang mantikilya po madaling masunog, kaya kinakailangan lagyan ng mantika. Alagay ko na po yung itlog na maalat. O, no bashing. Ito po ilalagyan ko ng katitik na asukal. Pangbalanse ng lasa. Ako po hindi naglagay ng MSG. Asukal na lang para may alat, may tamis ng konti. Hindi nyo kinakailangan maglagay kung ayaw nyo. O ito po, kalahating tasa ng gatas, evaporada. Tapos ang apoy, bahagyan natin ibaba para hindi naman po makurta yung ating gatas. Malunggay. Yan. Haluin natin ng konti. Nagsigang po ako ng isang araw. Naubos ang lahat ng gulay. Pero ang baboy natira. Ito, hanguin natin. Ilalagay ko muna rito. At gagawin ko po, i-air fry ko. Kung wala po kayong air fryer, iprito nyo ng maging tostado, malutong. O tignan nyo, sandali lang to eh. Sino magsasabing sinigang yan kahapon? <laughs> Ayos. Ayan. Tuloy ang ligaya. Tsaka natin ilagay itong ating baboy. Halo ng konti. Huwag nyo ilalagay yung baboy kung hindi kayo kakain ha. At wala namang kapararakan kung yung baboy eh, ipinrito nyo, tinusta nyo na mabuti, pagkatapos ilulubalog nyo kaagad dito sa kumukulong itlog na maalat na may sarsa. Aba, hindi maganda. Dahil lalambot din. Pagkakain na kayo, tsaka nyo ilagay. Bago nyo hanguin, gadgadan nyo, yasyasan nyo po ng konti nito ha. Dilaw lang ha, yung dilaw na parte lang ng lemon o kaya kalamansi, huwag yung puti at papait. O, ganyan, para mabango. Sarap niyan. Sige, naaamoy ko na eh, mabango eh. Katitik lang ang nilagay ko ha. Ganun rin gagawin ko, konting-konti lang oh, panoorin nyo. Konting-konti lang, wag lang hindi matapik ng konting asim ng lemon o kaya kalamansi. Ganon. May pambili ba ng keso? Lagyan po ng konti. Yun. Patayin natin ang apoy. Ang mga rekadong pinagsama-sama ko na hindi pangkaraniwang nilalagay natin sa isang ulam. Hindi ko naman po pagsasamahin yan kung hindi ko alam na masasarapan kayo eh. Pwede nyo iulam sa kanin. Pwede rin po kayo magpakulo ng spaghetti kung gusto nyo. Abangan ko yung comment nyo ha. Ilagay nyo sa baba at nang matuwa naman ako o kaya mainis. Kung hindi nyo man nagustuhan, eh susubukan natin sa susunod. Basta po maglagay kayo ng comment kung ano masasabi nyo dito sa aking niluluto. At kadalasan naman po eh sa inyo ako kumukuha ng idea kung ano lulutuin susunod. Ron Bilaro po.